Hold up.
So, hello, good evening mga kaateng. Tayo po ngayon ay maglilinis ako ng mukha ko. Ito yung gamit ko, bulak. <laughs> Ayan, happy. Tapos, ito po yung panlinis ko sa mukha kasi meron po akong pekas dito. Ito. Dito. Ayan, ito po yung gamit ko, RDL. RDL, ayan, RDL. Ayan, RDL. Ito lang po yung aking gagamitin for today's video kasi matutulog na. Ito lang. Tingnan natin mga kating ha. Ito po, matagal ko na po itong ginagamit kaya lang lagi pong number 2 yung gamit ko. Mas effective pala pagka number 3. So ito yung gamit ko mga kaating. Ayan, RDL, baka naman. Ayan. So ito mga kaating, ganito ako magkuskus ng mukha ko. Ayan. Salamin ng side mirror <laughs> gamit ko. Ayan mga kaating, kuskus lang natin. Wala akong ginagamit na ano, ito lang. Kasi sa maghapon, puro alikabok. Ayan. Ayan lang siya mga kaating, kuskus-kuskus lang. Ayan. Dito ako nag-aano kasi nga, ano ko yung ano yung ginagamit ko dati. Kakapekas. Ayan. Ganyan lang mga kaating. Ayan na. Ayan. Tingnan niyo kung gaano kaitim. Oh. Yan lang. Wala na. Oh. Diba sobrang dumi? <laughs> Ayan. Sayang yung kabila. Ito naman. Ayan. Ayan siya.
Ayan, thank you for watching. Thank you so much. Ayan mga kating, sobrang dumi. Ayan. Oh, grabe ano ng mukha. Kaya ito na po yung gamit ko. Ayan, RDL number 3. Thank you for watching. Bye. Yun lang ang ganap.